Hello mga katits, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa lahat ng nanonood sa ating video ngayon. At ngayon mga katits, no, pasensya na kayo, medyo natagalan po tayo sa pag-vlog ngayong buwan na ito. Almost mga 12 days, no, na wala po tayo naka-vlog kasi busy po tayo sa area. At ngayon mga katits, no, may isang tao po nga nag-share po sa atin tungkol po siyang kaalaman na ano, gagamitan po natin ng magnet, no? Ito, magnet. So bale, tinuturuan ko niya na ano, bali nag-share po siya sa iyang kaalaman dito po sa akin, no? Yung pangalan niya ay si Eric Mangguray, no? At ngayon mga katets, bago po natin ipagpatuloy, no, ay panoorin nyo itong video na ito mga katets.
Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun, bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Nakabalot pa yun bro. At tinanggalan namin bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo?
Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman, bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So
kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Ito na mga katets, at balik naman tayo. At sa lahat ng mga followers po natin, maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta po sa atin. At shout out sa lahat ng mga kaibigan po natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa lahat ng bumibili po sa ating locator, shout out sa inyong lahat. Kumusta na kayo dyan? At sana makahits kayo katulad ng ating gi-play na video, no? At ngayon mga katets, may ituturo naman ako sa inyo. Ito mga katets, itong kaalaman nito ay galing po sa ating kaibigan na si Eric Mangguray, no? Nagsishare po siya dahil maganda raw yung ating gamit at gusto niya na may maidagdag po siya sa ating locator. At ito na mga katets, no? Ito, ginawa ko ito ay monopod po ito mga katets, no? At nilagyan po ko ng port ng female sa microphone. At dito naman nakakoneksyon po siya. Ito po yung magnetic wire niya. At ito po yung magnet niya. At nilagyan po natin ng 10 counts ng magnetic wire para mas malakas po siya magsagap ng gold, no? At sana mga katets, no, sa baguhan po sa ating channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. At sa ngayon mga katets, ito po yung ating double antenna, no? Ito, may magnetic wire dito at saka ito, no? At dito po yung chamber niya. So bali, tuturuan ko kayo, baka may magnetic wire, magnetic, ano yung tawag dito, magnet, no? Lalo na yung marunong gumawa ng locator, no? Pero ito may anti-decoy na, no? Ito mga katets, no? Una, kailangan may magnet tayo, monopod tayo, at kailangan naka-connection po siya dito hanggang dito. Yan.
Ito. Para kapag madikit po natin ito sa gold ay iikot po siya, no? Pero itong ating ginawang locator mga ka-TH, kahit walang magnet ay detect po siya. Pero ginagawa lang po natin ngayon para palakasin po yung ating gawang locator, no? Galing po sa ating kaibigan ito, no? May kasama pong i-case ito, pero ito po lang yung ating ihalimbawa mga ka-TH, no? At ito, magawa po tayo ng load, no? Para dito at saka dito, no? Ito lang, oh. Gawa lang po tayo ng load. Pasensya na kayo mga ka-TH, no? Medyo may mga alaga po tayong manok dito. At yan. Ito po sila, oh. So, ito, magawa po tayo mga ka-TH, ha. Panoorin nyo ito mga ka-TH. Kung paano magawa ng load. Dito mga ka-TH, no? Ito. Ito po siya. Kasi po ito sa butas ng mga 3/4, no? Ito, gano'n na po natin, no? Kasya po siya. So, yung ating gagawin ay ibubod lang po natin ito. Nasa 15 counts po, no? Yung pagbubod po natin dito para po sa ating handle, no? Kasi dito po natin siya ilagay eh, sa handle, no? Ito. At 15 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 13, 14, 15. Yan, 15 counts. <coughs> Excuse. At ito na. Ito yung ating long nose, no? Ito. Ganun po natin mga ka-TH, no? Shout out ni Bro Eric Mangguray, no? Shout out sa mo, bro. Maraming salamat po sa bago mong kaalaman at na gusto mo na i-share, at ito na po yung ito na po yung gusto mong panoorin, no? So ito. At iganon na po natin mga ka-TH. At iganon po.
At ito naman ay buburan po natin ng ano, magnetic wire, no? Ito. Punuin lang po natin ito sa pagbubod mga ka-TH, no? Para ano, yan. Punuin lang po natin ito. Ito na. Dito. Yan. Madali lang ito gawin mga ka-TH. At yan. At putulin po natin, no? At ito na. Hindi na po mahila siya. So, i-try po natin ito. At ito naman, ipasok po natin dito sa ano, dito. Pasok po natin dito. Ito. Pasok natin dito. Makasya po ito. Bakit ayaw? Ayan. Palitin po natin ito. Ayan. Para makasya po. Ganun po natin. Kailangan mga ka-TH ay para makasya po siya dito sa ilalim.
Ito.
Ma, Mama,
So ito. Kailangan mga katets ay mas maganda po siya na mapasok po lahat, no, lahat ng mga magnetic wire sa ilalim.
Nasta.
Yan.
That's the breakfast. Yes, it's done. Yes. Help.
Yan. Nagpasok na. So, yan lang, no? Yan lang. So, at ito naman, no? Ito ay dito po natin ilagay.
The Koalas.
Ito. Yan. So, itry po natin ito kung gagana ba, no, yung ating gawang locator, no?
And
<clears throat> Try po natin kung accurate ba siya. Ito, no, ito po yung ating jewelry. At ito po yung ating handle.
yes, perfect. This rabbit is door, yes. Ooh.
Yan.
Yes. No.
Tingnan nyo mga katets, oh. Oh, tingnan nyo ha.
The stars red and red color.
Oh, di ba? So dito.
Yeah.
Yan.
Brown strawberry la.
Dito.
Color so brown.
Yan. Ikot siya.
Ooh.
Yan.
A strawberry.
Yan. So i-try po natin sa field mga katets. I-try po natin.
Strawberry.
So ito na mga katets, oh. I-try natin dito sa field, no? At para po malaman po natin kung totoo ba po yung ating galing po sa ating kaibigan, no? So ito, oh, itapon po natin, ha. Yan.
Kapag ganon lang po natin siya, oh. Yan. Di ba? Para siyang multi-tester, oh. Yan, oh. Nakaturo lang yung ano, yung magnet doon sa ating jewelry at yan. Ito na po yung reaction niya. Yan. At dito naman, dito ah. Try natin. Oh, wala siya. Pero kapag iganon po natin ay yan. Yan. Ito po yung reaction niya. Madali lang ito gawin, no?
Ala, may gani.
Yan, no? Ilapit po natin.
Humok man. Isa dito?
Lapit po natin, no? Oh. Yan. Oh. Diba? Malakas po yung pag-ikot niya. Kaso lang mga katets, mahal lang po yung magnet. Kasi hindi ka makabili ng magnet kapag hindi ka bumili ng speaker. Yan, oh. Ito rin lang. Yan. Malakas siya. Ito po. Ah. Yan. Wala na. Ganun po natin, no? Oh. Yan, oh. Yan. Maraming salamat, bro Eric Manguray, no, sa bago mong sa kaalaman mo at gusto mong i-share po sa ating pag-vlog, no. So ito na po. Pero dinagdagan ko lang ng ano para mas maganda po tingnan. So ito. Pero kunin po natin ito, pwede naman. Ito, wala na ito. Ito lang yung detection niyo. Kapag wala na, ito lang yung detection niyo. Ito lang siya. Mahina, di ba? Pero kapag, oh, ito. Hindi katulad nito na kapag wala ito, medyo may kahinaan, pero kapag ano, dinagdagan po natin ng magnet, yan. Yan, yan, oh. Medyo malakas po siya. Yan. Yan, oh.
So, yan lang po mga katets, no? Maraming salamat po sa inyo at sa inyong panonood. At sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyo.